Rufa Mae Quinto naging emosyonal matapos hulihin ng mga pulis kaugnay sa kaso ni Neri Miranda.
Rufa Mae Quinto naging emosyonal matapos hulihin ng mga pulis kaugnay sa kaso ni Neri Miranda.
Matapos makumpirma ng mga otoridad na dawit umano sa multi-million investment scam ang aktres na si Rufa Mae Quinto, ay agad na naglabas ng warrant of arrest ang mga otoridad laban sa kanya.
Matapos makumpirma ng mga otoridad na dawit umano sa multi-million investment scam ang aktres na si Rufa Mae Quinto, ay agad na naglabas ng warrant of arrest ang mga otoridad laban sa kanya.
Kaya naman naging usap-usapan ang biglaang pagkawala nito sa show na It's Showtime, kung saan ay hurado ito na ayon sa kanyang pamamaalam ay may mahalaga raw na aayusin si Rufa Mae, kaya pansamantala itong nawala sa show bilang hurado.
Kaya naman, naging usap-usapan ang biglaang pagkawala nito sa show na It's Showtime, kung saan ay hurado ito na ayon sa kanyang pamamaalam ay may mahalaga raw na kaya pansamantala itong nawala sa show bilang hurado.
Sigurado raw na nakatunog na ito o may nakapagsabi na sa kanya na anumang oras ay maaari siyang hulihin ng mga pulis kaugnay sa Dermacare investment scam.
Sigurado raw na nakatunog ito o nakapagsabi na sa kanya na anumang oras ay maaari siyang hulihin kaugnay sa Dermacare investment scam.
Naging tanong naman ng marami ay ano na lang daw ang mangyayari kay Rufa kung sakaling hulihin ito.
Naging tanong naman ng marami ay ano na lang daw ang mangyayari kay Rufa kung sakaling hulihin ito.
Dahil hindi naman lingid sa marami na hindi na ito citizen dito sa Pilipinas dahil nakabase na ito sa ibang bansa at U S citizen na ito.
Dahil hindi naman lingid sa marami na hindi na ito citizen dito sa Pilipinas dahil nakabase na ito sa ibang bansa at U S citizen na ito.
Tanging vacation visa lang daw ang mayroon ito kaya ito nakakapaglagi dito sa Pinas.
Tanging vacation visa lang daw ang mayroon ito kaya ito nakakapaglagi dito sa Pinas.
Sigurado raw na si Rufa Mae ang isa sa sinasabing artista na sangkot sa Dermacare investment scam.
Sigurado raw na si Rufa Mae ang isa sa sinasabing artista na sangkot sa Dermacare investment scam.
Matapos nauna nang arestuhin si Neri Miranda, kaugnay din nito.
Matapos nauna nang arestuhin si Neri Miranda, kaugnay nito.
Ayon naman sa aming nakalap na impormasyon ay hindi na makakalabas pa ng bansa si Rufa Mae dahil nakahold na ang pangalan nito.
Ayon naman sa aming nakalap na impormasyon ay hindi na makakalabas pa ng bansa si Mae dahil nakahold na ang pangalan nito.
Iniintay na lamang daw ang araw o petsa ng paghahain dito ng warrant of arrest.
Iniintay na lamang daw ang araw o petsa ng paghahain dito ng warrant of arrest.
Ayon naman sa inilabas na pahayag ng kampo ni Rufa ay naninindigan sila na inosente si Rufa at tanging maging siya raw ay biktima lang din at tanging taga-endorso lang daw siya ng produkto ng Dermacare.
Ayon naman sa inilabas na pahayag ng kampo ni Rufa ay naninindigan sila na inosente si Rufa at tanging maging siya raw ay biktima lang din at tanging taga-endorso ng siya ng produkto ng Dermacare.
Maging siya raw ay na-scam din at kahit piso ay wala siyang nakuha o naibalik sa kanya.
Maging siya raw ay na-scam din at kahit piso ay wala siyang nakuha o naibalik sa kanya.
Maging ang talent fee nito o bayad sa kanya sa pagiging endorser ay hindi niya nakuha dahil tumalbog ang tseke na ibinigay sa kanya ng naturang kumpanya.
Maging ang talent nito o bayad sa kanya sa pagiging endorser ay hindi niya nakuha dahil tumalbog ang tseke na ibinigay sa kanya ng naturang kumpanya.
Ayon pa sa kampo ni Rufa ay handa raw nilang harapin ang kaso na ito at naniniwala sila na lalabas din ang buong katotohanan at mananagot ang totoong may sala.
Ayon pa sa kampo ni Rufa ay handa raw nilang harapin ang kaso na ito at naniniwala sila na lalabas din ang buong katotohanan at mananagot.